Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Andito pa ako sa backyard. Medyo makulimlim na, pero may nakita ko dito ano, tumba na saging. Bukas ko na lang siguro ito kuhanin. Mahinog na. Bukas na lang. Ayan siya. Tumba. Dali. Ayan. Kita niyo po. Ayan siya. Ayan po yung bunga. Sobrang taas kasi. Ayan siya. Ayan. So, bali, bali talaga siya. Ayan. So, ito yun. Kuhanin na lang natin. Medyo ano na eh. Medyo may hinog na yata. Ay, hinog na. Ayan. May hinog na siya. Kita niyo? May hinog na. May hinog na siya. Ayan, tagpasin na lang natin. Ayan. So, ayan siya. So, tagpasin natin. Mahinog na siya, oh. Kasi kakainin ito ng ano eh, daga. Ayan. So, ayan. Kahit gabi na, ay nagtagpas tayo ng saging. Ayan. Ano na dito?
The next day.
Good morning, good day sa inyong lahat. Ayan. Ito na po yung saging na tinagpas natin. Medyo madilim na kasi nung tinagpas, kaya kailangan ko kasi kuhanin dun sa puno dahil nga baka kainin ng daga. So, ito na siya. Yan. Ayan. Yan, ang laki. So, <clears throat> ipakita ko kung ano yung saang puno yung tinagpas ko kasi madilim na kagabi. So, ayan.
Ayan po. Ayan. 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 Natumba. So, yan po ang tinagpasan. So, yan na siya. Ang laki. Pero hindi ko napansin kasi na may hinog na pala ito. Ayan. Hindi ko napansin kasi masama ang pakiramdam ko kaya hindi ako nakakalabas ng bahay. Natrangkaso kasi ako. Kaya yun. Pumupunta lang ako dito. Nagdidilig lang ako ng mga pananim ko. Nagdidilig ako dito sa mga ano. Mainit kasi sa ngayon. Hindi rin ako nakakapag ano dito dahil natrangkaso ako. Pero kukuha tayo ng bunga. Ayan. Ayan ang mga bunga. Bunga ng ayan, na ano na siya, oh, gulang na. Pero pagulangin na lang natin. Pwede naman natin siyang itanim. Saan pa dito? Parang may nakita pa ako dito. Mahirap kasi anuhin yung bunga. Nagtatago. Yan. So, ito pa. Yan. Kuhanin na lang natin yung mga bunga na nakaano. Mahirap kasi hanapin yung bunga ng sitaw. Nagtatago. Kuhanin ko na rin to. Yan. Yan. So, kuhanin na natin yan. Umakyat na hanggang taas yung ano, yung sitaw at saka malong, at saka ampalaya. So, ayun, kukuha pa ako ng ano, ng papaya para sa aking tinolang manok. Titinola ako. Yan. So, ungkitin na lang. Yun. Yun na. Ayan. So, luto tayo ng tinolang manok. Ilagay ko na lang ito dito. Kukuha na din ako ng lemongrass para sa tinolang manok. Ito tayo kukuha. Yung malaki na.
So, ayan, nakuha ko na ano, papaya at ano, magtitinola ako para lumakas dahil natrangkaso.